Magandang gabi sa inyo lahat mga Lods at welcome sa aking video. At uh, itong video na to mga Lods ay tungkol po sa balot na ngayon po ay uh, tagtumal at uh, nagkakandabahura na po sa presyo. Ito lang Lods, mag-share lang ako ng mga thoughts ko about sa ito negosyong balutan. Ito, pakikita ko po sa inyo Lods itong aming uh, mga naka-stock pa na balot. Tara po! Ito po mga Lods, yung ating mga balot, no? Ayan, napakarami. Pati, ayun pa. So par ito na lang naman yung uh, natira ko na malalakas. Ito Lods, sixteen days ang edad nito. Itong uh, balot ko na to. Ito marami yan. Ito isang pile yan Lods, balot yan. Ito pa. Ito, petsa thirty-one. Ito real talk to Lods. Hindi ko imbento itong uh, <laughs> days nito. Kung ngayon, uh, September eighteen, kung petsa thirty-one ito, edad na nito Lods, eighteen days. Bukas to, nineteen days na. Pero medyo marami-rami pa rin. Okay lang yun dahil uh, bukas, hopefully na marirelease ko naman to. Saka Lods, kahit naman na ano, nineteen days siya, eh, medyo na control ko naman ng konti dahil nailabas ko naman ito kahapon pa sa incubator. Hindi, hindi ganun kalaking sisiw nito Lods. Saka sa potato, maganda to pang uh, benta din ng balot. Ito nga lang Lods, itong uh, petsa, petsa dos na to, sixteen days, eh, hopefully din ma-release natin. Ayan, makita po ninyo. Ayan. Dami. Bakit nga ba Lods matumal eh? So dati kasi Lods, yung mga balot po namin, uh, minsan twelve days, thirteen days, fourteen days, ubos na agad eh. Ang bilis. Mabilis, sobrang <laughs> bilis ng balot. Pero ngayon, eto, naistakan pa ako. Uh, nineteen days, saka sixteen days. Naistakan pa ako. So dun, dun pa lang nalalaman ko na na matumal ang balot. Then mga Lods, ngayon kasi ay uh, nagapasan na rin kasi ng ano, ng uh, palay. Marami ng uh, pastulan o bukas na ang pastulan Lods. So marami na rin mga itik na nangingitlog ngayon sa pastulan. And then medyo baha na rin ang sariwa ngayon Lods. Kaya marami-rami na rin ang supply ng uh, itlog ng uh, itik. Lahat yun mga Lods, kung hindi gagawing itlog maalat, isasalang sa incubator, gagawing balot. Saka tapos na rin kasi ang pisaan. So wala nang ibang dahilan na gagawin pa sa itlog ng itik, kundi balot saka itlog maalat na lang dahil wala na yung pisaan. So ito lang Lods, no? Ayan, ang dami pa. So hopefully naman bukas uh, ma-release naman na. So ngayon mga Lods, uh, marami akong nababalitaan na ano talaga, nagkakandabahura daw sa presyo ng balot. Ayan. Ibig sabihin, nagsisibag sa, nagbaba, nagbababa ng presyo. Dati, mga presyo nila yan, mga ano, fourteen pesos, fifteen pesos. Ngayon may mabibili ka na lang nga thirteen pesos. Meron pa nga twelve pesos eh. At kanina mga Lods, ito, i-share ko lang ho sa inyo. <laughs> Kanina umaga may nagpunta dito sa akin na nagtanong kung magkano daw ang balot ko. Sabi ko, yung balot ko, eh, ano lang, nasa fourteen na fourteen pesos, fourteen fifty. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, doon Lods sa ano, sa kabila, eh, ten fifty na lang yung balot niya. Ay kako, grabe naman yun, napakababa naman yun, baka peno yun kako. Hindi, balot daw. Ay sabi ko, puntahan natin at bilhin na natin lahat. Kasi halos kapresyo na ng sariwa yun eh, balot na <laughs> yung, ah, itlog. <laughs> Tapos yun, umalis na lang yung, ah, ano, customer na yun. So, eto Lods, hindi ko rin talaga masisisi itong mga ibang mga balutan, ah, kagaya ko na magbaba din talaga ng presyo. Kasi yun yung hinihingi ng panahon eh. Yun ang hinihingi ng panahon. Kung panahon ngayon, mabagal ang balot, ang hinihingi niya, ibababa ang presyo. Kung ang panahon, mabilis ang balot, mataas naman ang presyo. So, ganun lang. Kasimple. Hindi ko rin talaga masisisi dahil masisira, alam ko yung pakiramdam din ng mga nasa balutan eh. Masisiraan kasi Lods eh, ng, ah, balot. Kasi itong mga ano natin, itong mga balot natin, itong mga item natin dito, ayan, livestock kasi ito Lods, nasisira, bumababa ang value, lumalaki ang sisiw. Kaya mapilitan din yung mga karatig balutan natin na ibaba yung presyo po ng, ah, balot po nila. Siyempre, pag binagbaba ng presyo, sabay, sasabay na lang din yung kabilang balutan, magkakaroon na ng chain reaction. Sab-, sabay-sabay na lang din yan. So, gagawin ng ibang balutan yan, imbis na masira, ibebenta talaga nila ng mababa. Ganun ang, ah, sistema niyan ng gagawin. Dahil una din, mahirap din, ewan ko kung okay pa ang tawid dagat ngayon. Palagay ko hindi masyadong okay yung tawid dagat ngayon. Kaya tambak ang balot dito sa Luzon. Ayoko lang Lods, sa mga vendor po dyan ng mga balot, ay, ah, stick lang kayo Lods dun sa mga supplier po ninyo ng, ah, balot. Huwag na ho kayo maghanap pa ng ano eh, ng, ah, mababa pang balot. Kasi meron po kasi mga ilan, pagka natimbrehan po ng vendor, mababa dun sa kabila, lilipat na agad. Kawawa naman yung ano, yung, ah, nagsusupply, maiiwan. Diba? Huwag ganun sana yung maging mindset natin. Pwede mo namang sabihin dun sa supplier mo na, Lods, eh, hindi ba tayo maaaring sumabay dun sa kabila kasi ito na mga balot nila. Pwede mo namang sabihin ganun yung ano eh. Siguro naman kung marami namang din stock din talaga yung binibilhan mong balot, siguro naman mapakiusapan mo na ibaba din yung presyo. Yan eh. Hindi yung bigla-bigla na lang Lods na iiwan yung supplier dahil nga mas mababa dun. So ito lang Lods, no. Ito hindi ko sinisiraan talaga yung ibang mga, ah, nagtitinda ng balot. So meron kasi akong na-encounter nun Lods. Yung balot niya, ang presyohan kasi ng balot nun nasa thirteen, ah, twelve fifty, twelve pesos, mga ganun ng ano. Tapos bigla-biglang mag ten pesos, ten fifty. Sabi ko, napakababa naman nun. Ngayon, nung niluto nung vendor, Lods, yung balot, eh sobrang laki na ng sisiw. Sabi ko, saan mo ba binili yan? Doon po sa mababang, ah, doon po sa kabila kasi mababa po yung presyo. So, doon pa lang, Lods, mababa nga presyo pero malaki naman yung <laughs> sisiw, talo ka rin. So, ako, ang may advice ko sa mga vendor po natin ng balot, stick lang kayo doon sa mga supplier natin. Kung talagang matumal at konti lang yung mabibili ninyong balot, eh konti lang di, ay yung na, konti lang din yung nabenta ninyong balot ng gabi na yon, edi doon pa rin kayo bumili kahit konti lang. At least bumili kayo ng balot doon sa supplier ninyo, hindi kayo lumipat sa kabila. So ganun lang, Lods, ang uh, ano natin. So ako ngayon, Lods, ang ginagawa ko kasi pagka ganitong uh, tagtumal, ano yan, pagka halimbawa mga uh, seventeen, eighteen days, tas sobrang dami, mga nasa fifteen mil pa yung supply ko. Gagawin ko niyan, ipapalako ko na yan sa labas. Then bababa ko yung presyo para mabenta, para mabilis mabenta. Ganun ang uh, naging sistema ko niyan. So kapit lang tayo mga Lods ng ating uh, ano, ating uh, pagbabalot. Tuloy lang, ngayon lang naman to. Itong bandang October, malakas na to. Dahil uh, mag-e-election na. Pero pag dumating yung time, Lods, na nagkalakasan na ng balot ulit, bumilis yung bentahan, no? Tapos iniwan mo yung supplier mo nung tagtumal, no? Dahil nga mas mababa doon sa kabila, doon ka bumibili. Eh, nagkalakasan na, wala ka na makuha doon sa kinukuhanan mo ngayon. Babalik ka ngayon doon sa dati mong ano, pinagbibilan sa supplier. Di ba parang medyo nakakahiya yung ganun, Lods? So, ganun, ano, mag-build tayo lagi ng ano, ng connection, trust dun sa mga supplier natin. Yan. Siguro naman hindi ka naman iiwan niyang supplier mo kung uh, ng pagkalakasan kapag ka loyal ka sa kanya. Pag sa kanya ka lang nabili. Pero kung nakikita niya na ano, na, nababalitaan niya pupunta-punta ka sa kabila, siyempre ano din yun, mag, magkakaroon ng uh, konting kirot yun sa puso niya. Baka pagdating ng uh, kalakasan niyan, babal, ano, babalik ka sa akin, di na kita bibigyan. May mga ganong uh, instances, may mga ganong pangyayari, Lods, sa, dito sa negosyong balutan. Ayan. Kaya ngayon po, at uh, ito lang, ngayon lang naman to, Lods, matumal eh. Itong papasok na to ng October, bibilis na to dahil mag-e-eleksyon. Yan. So, October, diretso na yan hanggang December, malakas na ulit yan. So, ito lang, ano, itawid lang natin to, isurvive lang natin tong ganitong sitwasyon. Ayan, oh. Magkakaibigan naman tayo mga Lods eh. At uh, magkakasama naman tayo <laughs> sa ganitong uri ng negosyo. Alam naman natin yung uh, mga ganitong uh, sistema. Maraming maraming salamat sa inyo mga Lods at uh, please follow po sa aking uh, Facebook account at pa-follow po sa aking TikTok. Salamat po.